Ay, good morning guys. <laughs> Ito muna kami Maniwaya. Maniwaya Island. Kaya samahan nyo kami. At dito nga po ay uh, nag-umpisa na ang aming uh, paglalakbay mula rito sa Barangay Caganhao. Dumaan kami dito sa Barangay Banugbog, tapos Barangay Pantayin, at Barangay Matalaba. Ayan, ito muna. Tingin muna sa kanan, kaliwa, uh, para siguro nating safe ang ating uh, pagtawid ng intersection. At uh, tuloy-tuloy tayo. Sa bandang dulo, ayan, yung crossing ng uh, Buyabod papuntang pier. Ito na, approaching na tayo papunta ng Pantalan, kung saan ay doon kami sasakay ng bangka papunta sa isla ng uh, Maniwaya. So, parada muna tayo dito. Tawid tayo sa kabila eh.
Let's go. Wow.
Bago tayo makarating Maniwaya, siyempre sakay tayong bangka. Tayo tayo. Ha? Maalo po.
Ayan, narating na namin ang isla ng Maniwaya. Ang isla ng Maniwaya ay isa sa tatlong island dito sa bayan ng Santa Cruz, lalawigan ng Marinduque. So, ang mga pangunahing pinagkakakitaan ng mga tao rito ay turismo. Lalo pag summer, maraming mga turistang dumadayo rito. At saka pangingisda. Ayan. Ito, may mga turista ngayon dito.
Oh, papalipad ka ng drone?
Oo. Ayan.
Ayan, doon kami galing. Doon, sa kabila ng isla na yan. Oh. Andun yung kubo ko eh. Sa may maliit na bundok na yan, sa baba nun. Ayan. Punta na natin yung tunay na pakay natin dito sa isla ng Maniwaya.
Eagle, this is Dragon. Do you hear me? Eagle, this is Dragon.
Samahan nyo kami guys.
Do you hear me, Dragon?
Samahan nyo kami mga idol. Mga lodi.
Tiger! This is Dragon.
Oh. Kuryente oh.
Ah, dinig.
Tagi.
Eagle! Eagle!
At na tong.
Hindi natin naman doon sa aming bahay.
Oh, lahat na itong lugar na to. Lalaki ng bahay. May kalsada. May kuryente. Oh, may mga solar pa oh.
Solar, ayan mo solar. Oh.
Ganda no?
Street light. Oh.
Hmm. Kaya dito tayo. Lapit na tayo.
Cool.
Ito, gandang ano oh. Football field. Ay, football field. Baseball field.
Cool.
No? Ano, pwede mag-practice dyan eh. Lawak oh. Ano lang ng mower. Para pantay.
Ah, loader.
Ay, malapit na tayo sa ating destinasyon. Yung talagang purpose kung bakit tayo nandito sa Maniwaya. Meron kaming re-repair dito. Sira daw. Ayan, dyan tayo pupunta. Sa bahay na yan. Hi!
Hello po.
Yan, Ibana. Ang laki na. Tara.
Nasira mo. Akin, akin.
Ah. Eto. Ayan, bukas na. May nakatutok pang electric fan. Hindi rin gumagana yung fan. Tsaka isa pa yung hulugan ng barya. Hulugan ng barya, hindi gumagana. Oo nga, wala yung pan, no?
Magre-report tayo guys ng pisowifi. Ayaw mag-count in ng piso.
Ayaw, ayan o, video mo. Ito problema niya. Ito. Short money. Short money tayo ha. Hanggang ko.
Ayaw niya guys mag ano.
Tumatanggap pero wala, oh, walang oras. Walang hindi nagagamit.
Ayan guys, replacement ng ano.
Ah, sensor.
Inserting ng coin.
So, ayusin muna natin yung pan.
Magre-replace.
Ayusin muna natin ang board. Unahin muna natin yung pan. Ito ang problema dito sa Marinduque.
Putol oh.
So, layo ng nilakbay namin.
Tingnan natin muna.
Bigla ba namang nag-brown out?
Okay na.
Nako po. Aga pa. Gawin na natin. Total brown out naman eh. Brown out naman, di gawin na muna natin yan.
Ayan guys, oh. Nag ano. Nagsalwag.
Dahil daw yan ang mabait. Damay na rin natin to. Palitan natin ang R J forty-five connector. At yun nga po, after one hour, mabuti na lang nag-resume ang
Okay na.
Okay guys.
power ng kuryente.
Ha?
Okay na.
Ayan yan mga kaibigan. Tingnan natin, pinalitan natin ang pan kanina. Hindi nabiduhan eh. Anong kuryente. So, nagpalit ako ng pan. Yung ito, hindi ko na pinalitan. Nag-overheat yung pan eh. Nag-overheat. So, tingnan natin ha, insert money. Up. Yo.
Hmm, connecting.
Meron na. Okay na. So, naging problema natin, yung pan lang. Hindi yung coin slot, gumagana yung coin slot eh. Diba? Kanina, kita nyo naman kanina, ayaw mag-insert money. Ngayon, okay na. So, connected. Testing natin kung may internet. Tayo YouTube. Ayan. Ayan, okay na. I-play, kita nyo naman. Ayan. Commercial pa. Ayan.
Okay naman, lakas naman ng signal. Eh. Ayun, saglit lang natin. Ay, babalik na natin yung board. Okay na. Yung board ito. Ito na. Siyempre, patayin muna natin. Mahirap na, di ba? Ayan. At least hindi ganong gumastos yung may-ari. Walang gumastos ng board. Okay na yun. Ilang, isipin nyo ha, uh, pwede palang mangyari yon pagka nag-overheat o nawala yung fan. Hindi siya mag-i-insert money. Kasi yung, yung processor apektado. Nag-overheat. So, yun. Pero pag voucher, sa voucher gumagana. Pagka nilalagyan ng voucher, yung ano lang, vendor. Yung coins lang ang ayaw gumana. Pag naglaglag ka ng coins, ayaw gumana. Ayun, that's it. Ayos. Okay na to. Siyempre, eh, testing pa rin. Testingin uli natin. Bago natin i-hand over sa may-ari. So, bubukta pa siya. Ito natin.
Ayos na, boss.
Testingin natin. Okay na.
Kung mangyayari.
Hmm. Connecting. Nagbubuta pa siya.
Hmm. Connected na dito.
Connected. So, ang antenna niya, yung I R A. Maraming antenna to eh. I R A link, Pana pisowifi, yung pinaka main. Connected na. Connected siya kung mapapansin niyo. So, tayo sa portal niya. Portal niya, insert money ulit tayo. Ayan na, connected. Testing ulit, insert money. Ayun.
Ayan.
Done paying. Okay na. That's it. So, naging problema lang, pan. Yung kanyang cooling pan. So, back up na tayo. At tayo ay, yan. Maya-maya lang dahil meron pong mabuti ng gabi rito. Minsan lumalakas ang hangin. Hirap tumawid ng dagat. So, okay na.
Let's go. Sikatuna Beach Resort.
Ayan o. Bagong bangka na naman.
Naka, ay, ito pala yung nakatiwangwang dati din ay. Na-repair na.
Ah. Basta-basta na inagabok.
Ay hindi po, napinturahan man yan.
Hmm. Malupit.
Kapag katambang ka, uh, pang service dito.
Mga gaano katagal ang isang bangka?
Ayan po ay siya nag-aalaga. Natagal po ng trenta anyo.
thirty taon.
Sa nag-aalaga po yan, pag hindi inaabyad, ay di madaling masira.
Hmm.
Ah.
Pag inabot ng habagat, alon, nadurog, o di sira. Meron pong ganito kalaking bangka na gastos ka ng mga two hundred.
Mga two hundred thousand. Ilan ho ang seating capacity nito kung natusin?
Pag yan po sa pier ay sampu lang.
Wala ito, no?
Dos. Hindi mapaya, makarga ito ng hanggang trenta.
Okay. Hanggang thirty, kung talagang apasihan. Alis na ulit tayo ng Maniwaya. Tapos na, guys. That's it. Kaya kung kailan naman tayo babalik dito. Sakay na tayo rito. Sakay na tayo pa Buyabod. Ayaw na at balik mainland na naman kami. Buti na lang at uh, medyo madali lang i-troubleshoot yung problema ng bendo. Ay kabalik kami ng maaga. Uh, mga tingin ko mga alas dos pala ngayon, alas dos pasado. Uh, dito na kami, malapit na sa pier. Ayun. Ayun guys. Dito na kami sa Buyabod Port uli. Buti nakauwi ng magaga. Ah. So, nakaabot pa doon sa Loreta, oh. Laking bangka. Loreta. Tara. Magmamotor na naman tayo, oh. Paakyat sa bundok. Doon, sa bundok doon. Na, biyahe na tayo ng motor pabundok. Bundok naman. Tapos na tayo sa dagat. Ah. Buyabod Pier. Ayan, ito po.